Ng away akong kausapin mo.
No, anak.
Ay, huwag mo ako ikaw hindi mo ako anak.
Remember, ikaw yung tumulong sa akin makakuha ng screenshot.
Ano ikaw ang tumulong? Ikaw ang kalaban ko.
No. Remember, don't say that words, honey.
Shut the up!
Come here.
Huwag mo hawak-hawakan.
No. Please behave.
Not gonna behave to you.
Don't be rude in front of a lot of people.
You're the rude.
No! I'm not.
You're the one.
I love you.
Don't freaking touch me. Hindi na kita mamatandaan mo yan.
Why?
Ikaw nagsimula ng away.
No. Alam mo, si daddy mo nagloko.
Ikaw nagsimula.
Di ba usapan natin yan bago ako umuwi?
Wala akong pake sa'yo.
Usapan natin yan bago ako umuwi.
Ikaw may kasalanan.
No, wala akong ginawa.
No, ikaw may kasalanan. Tandaan mo yan.
Wala akong ginawa.
Ikaw may kasalanan. Ikaw may kasalanan. Huwag ka makakat na marinig ka.
I-close niyo yung video yung anak ko. Ang dami
Si daddy mo
Ikaw may kasalanan.
ang gumawa.
Ay, hindi ikaw. Huwag mo ako hawak-hawakan.
Listen. Listen. Kumalma ka.
Huwag ako makikinig sa'yo. Ikaw nagpaya sa anak sa'yo makikinig. Hindi.
Si daddy ang gumawa ng mali dito.
Ikaw ang nagsimula.
Nagkaroon ng babae ang daddy mo. Nagkaroon.
Wala ka nang pake doon!
No. Tignan mo, na-brainwash ka na.
No, no ka dyan! Wala akong pake! Ikaw nag-brainwash sa akin! Tandaan mo yan!
No.
No, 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 no! Pinipilit mo si Daddy na ipakulong ko!
No. Meron tayong conversation.
Pinipilit mo ako!
May conversation tayo, anak.
Hindi!
May conversation tayo.
Huwag mo Pinipilit mo ako ipakulong si Daddy!
No.
Kinukuha mo yung loob ko! Inaayo mo ako dyan sa mga laruan para lang makuha mo ako! No!
No.
Huwag mo ako ganyan-ganyan!
Hindi.
Pagsalitain mo muna ako! Huwag ka mag-ganyan-ganyan! Ikaw nagsimula!
Anak, alam mo yan.
Tandaan mo yan! Ikaw nagsimula!
Sobrang mahal kita, alam mo yan. Si daddy mo yung nagloko.
Hindi mo ako ba? Hindi mo inisip ang kakahiyan ko!
Si daddy mo nagloko.
Inuna mo yung mga pamangkin mo!
Si daddy mo nagkaroon ng anak.
Wala akong pake! Huwag ka mag-acting-acting dyan!
Eh? No!
Artista-artista ka!
Siya yung nagloko, siya yung nagkamali.
Ikaw ang nagpaya sa akin!
Bakit bumabaliktad? Bakit? Anong nangyari sa'yo? Na-brainwash ka na nila.
Hindi ako nag-brainwash!
No.
Ikaw ang nag-brainwash sa akin! Tandaan mo!
Hindi.
Manahimik ka!
Hindi ganon yung usapan natin.
Manahimik ka!
Alam mo, nauwi ako ng May. Alam mo, pinakita ko yung maleta ko sa'yo. Pinakita ko, nag-usap tayo sa plano natin dalawa.
Manahimik ka!
Pumayag ka, pumayag ka.
Manahimik ka!
Sabi mo, ikaw ang kakampi ko.
Manahimik ka!
Hindi mo ako iiwan.
Manahimik ka!
Mahal mo ako.
Manahimik ka!
Bakit ngayon? Anong nangyari?
Manahimik ka! Manahimik ka!
No.
No, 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 no ka dyan!
No, anak.
Ikaw may kasalanan lahat!
Wala. Wala akong ginagawa. Ipinaglalaban ko lang.
Pang iniwan mo na lang kasi siya!
No.
Hindi mo ako inisip!
Mahal kita. Mahal kita. Alam mo yan.
Manahimik ka! Hindi mo ako mahal!
Sobrang mahal kita, anak.
Huwag mo ako hawak-hawakan!
No.
No, no, no ka dyan, wag!
Tingnan mo, the way you talk.
Artista, artista ka!
The way you talk is not
Wow!
Wala akong pake.
Hindi ka ganyan dati, anak. Napakabait mo. Napaka-cute mo.
Napakabait ikaw, hindi mabait! Tandaan mo yan!
Na-brainwash ka na nila. Alam mo yon?
Ah, hindi nila ako na-brainwash! Ikaw nag-brainwash!
Ako lang yung totoong nagmamahal sa'yo. Tandaan mo yan.
Anong totoo?
Ako lang. Ako lang.
Wala! Hindi ikaw ang totoo! Tandaan mo! Mananahimik ka o hindi?
Walang makakapantay sa pagmamahal ko sa'yo. Tingnan mo yung sakripisyo ko sa'yo. Nagsakripisyo ako sa abroad para sa inyo ni daddy mo. Anong ginawa niya?
Wala akong pake! Kung nagsakripisyo ka!
Niloko. Niloko niya ako. Niloko niya tayo.
Niloko ka niya! Wala ka ng pake doon!
Hindi ganun, anak.
Lahat naman tao nagkakamali ah! Wala naman perpekto na pamilya!
Oo. Oo, anak, alam ko yun.
Manahimik ka! Ikaw ang nabibrainwash lahat sinasabi ng family ni Daddy. Walang kinalaman sila doon. Tapos sinasabihan mo kay Mami Lod, eh simula nga nag-abroad ka, sino naggalata sa akin? Siya!
3 years and 5 months kita iniwan sa kanya, anak.
Wala akong pake! 3 years old, iniwan mo ako!
Nandun ako. Nandun ako para magtrabaho, may bigay lahat ng kailangan mo.
Wala akong pake sa'yo! Wala akong pake sa'yo!
Sino nag-provide sa'yo ng kailangan mo?
Ikaw! Ikaw ang may kasalanan nito lahat!
Ako, ako. Nandun ako sa abroad, nagpakahirap para ibigyan ka ng magandang buhay. Alam mo yan lahat ng kailangan mo.
Wala akong pake sa binigay mo sa akin!
Bakit bigla kang naging ganyan? Alam ko, mahal mo ako.
Ikaw!
Alam ko, mahal mo ko.
Hindi kita mahal na ang ganyan ka! Hindi, hindi kita mapapatawad!
Nag-usap tayo, nag-usap tayo.